Hello, viewers! So, ngayon is magluluto ako ng aking tanghalian. Ayan, ang lumpiang gulay. So, may natira kasing chopsuey kagabi. So, ayan, pinito ko na. Tapos, eh, sumobra yung ano, kasi sampung piraso tong, tong wrapper. So, naglumpiang kanin na din ako. Diba? Para tipid. <laughs> So, yung lumpiang kanin ko, minixan ko lang siya ng, um, nagmix lang ako dito ng yung, uh, rice, konting mayonnaise, tapos asin, then paminta. So, ayun lang. Tapos, binalot ko na. So, let's see kung masarap ba. <laughs> Titingnan natin. So, ayan. So, pag nagki-crave kasi ako ng karne, ito yung madalas kong ginagawa. Kasi nga, if ever man na makakain ako ng karne, ganun din. Mas mahirap din yung result kasi, uh, alam mo yun, mahirapan din ako. <laughs> Mas mahirapan lang din ako. So, ayan, kumalas yung isa. Pero carry bomb bomb yan.